Apektado ang emosyonal ug pinansyal nga bahin sa pamilyang Sipe human nga mitaliwan sa kalit nga panghitabo ang ilahang kabanay nga si Joseph Alcanzado, trentay dos anyos, taga Purok thirteen, Acharon, Barangay Apopong. Human malambigit sa insidente sa bangga sa N L S Road, Ardonia Street, Barangay Lagao, Gensan si Joseph kaniadtong Oktubre diyes ning kasamtangan nga tuig, halos motsabaw sa paghilak ang iyahang asawa, anak ug mga ugangan. Lisod man dawaton apan sumala sa ugangan sa biktima, dili na mabalik ang kinabuhi sa ilahang umagad nga namatay sa bangga.
Sa amoa nga part, sa kuha mismo, guol, naguol gyud ko nga nawala tong akong umagad. Kay pinakabuutan gyud tong umagad nako. Nang pray lang gyud ni Lord, nagampo tapos nang ako lang pong ikuan sa atong mga sumasakay nga wa gyud tay lain nga sangpiton kundi si Lord ra gyud, kay si ang Ginoo ra magud ang mag-provide nato ana sa atong pagpanglakaton. Mao lang pud na akong i-kaistorya.
Nag-inusara nga nag-atiman sa iyahang anak ang asawa sa biktima human sa mangilngig nga kamatayon sa mister niini. Gani matod ni Diosdado, ginalig-on nila ang iyahang anak nga asawa ni Joseph tungod matag adlaw matod pa kini nagahilak kay dili niya malimtan ang mga kaagi samtang kauban pa nila si Joseph kaniadtong buhi pa kini.
Parte sa akong anak, ako siyang gitambagan nga nak, mag, maging matatag ka, ligunay mo ang kasing-kasing nga makasurvive jud ka bisan sa daghang mga problema nga abot sa atong kinabuhi. Akong giingnan siya, gi-advisean. Tapos wa nako siya pasagdi kay basin og maano siya ba nang mapasagdaan unya maka ano na lang siya dili maayo nga buhat gud. Mm, kay maluoy ba ta kay anak pod.
Kahibaluan, atong higayuna sa Oktubre diyes sa gabii, pauli nagikan sa trabahuan sa Barangay Lagao ang biktima sakay sa iyahang motorsiklo dihang aksidente kining nabangga sa bumper sa kasugat niini nga pick-up. Sa investigasyon sa Traffic Enforcement Unit, nilihis matod pa sa dalan sa giagian sa pick-up ang motorista, rason nga napasok kini sa bumper og nakabsan og kinabuhi. Usa lang si Joseph sa kwarenta y dos ka tawo nga namatay sa bangga gikan Enero hangtod Oktubre ning tuiga base sa gipagula nga record sa Traffic Enforcement Unit.
Uh, dami talagang mamatay. Kaya ito yung naisip ko para at least madisiplina din yung hindi hindi po tayo nag-run after doon sa penalty na maibibigay doon sa mga drivers natin. Kasi alam natin kung gaano kahirap ang buhay. Pero yung gusto natin, maging responsable po sila at disiplinado para maiwasan na po natin yung biglaang pagkawala ng mga mahal po natin sa buhay. Ito, ito nga, magkakanta kami ng, ng four one three six at saka yung ikot dito sa sa buong syudad ng Gensan at even sa highway. Pag nakita po natin yan, yung mga undiscipline po natin na driver, especially sa mga tricycle natin, dapat may mga kanyan, may mga taillight yan. Ang dami-daming walang taillight, even headlight wala. Same true sa mga ibang sasakyan natin ng mga four-wheel vehicle pataas.
Nagpahimangno na lamang si Police Major Oliver Paoya sa publiko nga mag-amping kanunay sa pagbiyahe ug mahimong defensive driver aron dili malambigit sa insidente sa bangga. In the heart of changing lives, kini sa Brigada Enemy Mugpon, sa Brigada News Gensan, Brigada News.